Paganyak! Bago natin simulan ang ating aralin ngayon, meron muna kaming ipapakita ang mga larawan sa inyo at inyo itong huhulaan kung ano ito. Ito ay bahagi ng isang dula. Meron lamang kayong limang segundo upang ito'y hulaan.
Ano nga ba ito? Ang sagot ay script. Kasagutan ay gumaganap or aktor. Tama, ito ay direktor. O tanghalan. Ito ay manonood. Tama. Papel mo, papel ko.
Oh, Peter, saluin mo.
Tigilan niyo nga yan. Baka maabutan kayo ni Miss Castro at papagalitan kayo.
Huwag kang mag-alala, akong bahala sa'yo.
Magandang umaga sa inyo.
Magandang umaga po, Binibining Castro.
Magandang umaga, Binibining Castro. Ikinagagalak po naming makita ka.
Ikinagagalak po.
Magsiupo na kayo. Maghanda kayo ng isang kapat na papel dahil pagkatapos nating maitalakay ang ating aralin ngayon, magbibigay ako ng maikling pasulit.
Psst, Ian, pahiram ng papel oh. Lasa talaga ito at magdadala na ako ng papel.
Hay nako, palagi mo naman yan ang sinasabi kapag humihingi ka ng papel pero di naman nagkatotoo. Halos araw-araw ka nang humihingi sa akin.
Naku, Ian, bigyan mo siya ng papel. Pag siya yumaman, bibilhan ka daw niya ng isang dosen ng papel. <laughs>
Ewan ko sa inyo.
Psst, Ian, pahiram naman ng ballpen, nawala yun sa akin eh.
Ano ba yan? Wala ka na namang ballpen?
Mark, wala ka na namang mga kagamitan at manghihiram ka na naman kay Ayan. Alam mo, kulang na lang pati medyas ni Ayan hihiramin mo. <laughs>
<laughs>
<laughs> Ma'am, baka bukas tsinelas na nang hihiramin ni Mark.
Talaga, Mark. O siya, sige na at tayo magsisimula na sa ating aralin ngayon. Kahapon ay inatasan ko kayong basahin ang nasa pahina isang daan limampu't dalawa na nasa aklat at magsaliksik para sa karagdagang impormasyon. Ang inyong nabasa o nasaliksik ay ang elemento ng dula. Ang dula ay may anim na elemento. Ito ay binubuo ng may mga kahulugan at importanteng ginagampanan. At ngayon, tatanungin ko kayo isa-isa kung ano ang inyong naintindihan sa pinabasa ko sa inyo. Peter, magbigay ka ng isang elemento ng dula. Ibigay ang kahulugan nito.
Isa sa elemento ng dula ay ang script. Script. Ang script ay pinakakaluluwa ng isang dula. Lahat ng bagay ay sinasalang-alang sa dula sa isang script. Walang dula pag walang script.
Tama. Pero alam niyo ba na ang script ay meron pang ibang elemento? Naririto ang mga elemento ng script. Tauhan, mga taong gumaganap sa kwento. Tagpuan, ito ang lugar, oras, at panahon kung saan nagaganap ang dula. Dialogo, ang linyang sinasabi ng mga tauhan. Sinematograpiya, ito ang pagkuha ng tamang direksyon o anggulo ng kamera. Eksena, ito ay nagtataglay ng tiyak na pangyayari. Banghay, ang pagdaloy ng kwento. Ang banghay ay may tatlong bahagi. Naririto ang mga ito. Simula, dito pinapakilala ang tauhan, tagpuan, at problema. Kasukdulan, pinakamataas na bahagi ng kwento or dula. Wakas, ito ang huling bahagi, ito ang resolusyon ng kwento. Iyon ang tatlong bahagi ng banghay. Ngayon patuloy nating talakayin ang iba pang elemento ng dula. Ikaw, Ayan, ano pang elemento ng dula?
Gumaganap or aktor. Gumaganap or aktor. Sila ang nagbibigay buhay sa kwento or dula, sila rin ang bumibigkas ng dialogo at nagpapakita ng damdamin.
Tama, umupo ka na. At ikaw naman, Mark, magbigay ka ng isang elemento ng dula.
Tanghalan. Tanghalan, lugar kung saan pinapakita o ginaganap ang dula.
Tama, pwede ka nang umupo. Meron pang natitirang dalawang elemento ng dula. O sige kayong dalawa. Si Mark ang mauna at ikaw naman ang susunod, Ayan. Ibigay ninyo ang huling dalawang elemento ng dula na natira. Ibigay ang kahulugan nito.
Direktor. Direktor, siya ang nagbibigay buhay sa script mula sa pagpapasya sa kaayusan ng tagpuan, ng kasuotan ng mga tauhan, Ng pagganap at pagbigkas ng mga tauhan.
Manonood. Manonood. Sila ang sumasaksi sa pagtatanghal ng mga aktor.
Mahusay! Ang gagaling ninyong sumagot. Nakikita talaga na kayo'y nagbasa at nagsaliksik sa binigay ko na takdang aralin sa inyo.
Grabe! Ang dami nating natutunan ngayon patungkol sa elemento ng dula.
At tayo ay naubusan na ng oras. Bukas na lang natin ipagpatuloy ang ating pasulit. Magsunog kayo ng kilay. Paalam sa inyong lahat!
Paalam na at maraming salamat po, Binibining Castro.
Paalam na at maraming salamat po, Binibining Castro.
Naway pagpalain ka ng Diyos.
Naway pagpalain ka ng Diyos.
Pagbubuod, elemento ng dula, aktor o gumaganap, tanghalan, manonood, script, elemento ng script, tauhan, tagpuan, dialogo, eksena, banghay, sinematograpiya.
Aral. Ang aral na makukuha natin sa mga elemento ng dula ay ipinapakita na tulad ng isang dula na may script, tauhan, tagpuan, banghay at tema, ang ating buhay ay mas magiging maayos at makabuluhan kapag bawat isa ay gumaganap ng kanyang tungkulin, marunong makipag-ugnayan at nakikibahagi sa pagkakaisa at pag-unawa sa kapwa.
Ang script ay pinakakaluluwa ng isang dula. Lahat ng bagay isinaalang-alang sa dula ay naaayon sa isang script. Walang dula pag walang script. Ang script ay meron pang mga elemento. Ito ang tauhan, kung saan ang mga taong gumaganap sa kwento. Tagpuan, ito ang lugar, oras at panahon kung saan nagaganap ang dula. Dialogo. Ang dialogo ang linyang sinasabi ng mga tauhan. Sinematograpiya. Ito ang pagkuha ng tamang direksyon o anggulo ng kamera. Eksena. Ito ay nagtataglay ng tiyak na pangyayari. Banghay. Ang banghay ang daloy ng kwento. Ang banghay ay may tatlong bahagi. Una, simula. Dito ay pinapakilala ang tauhan, tagpuan at problema. Pangalawa, kasukdulan, pinakamataas na bahagi ng kwento or dula. Pangatlo, wakas. Ito ang huling bahagi, ito ang resolusyon ng kwento. Gumaganap o aktor, sila ang nagbibigay ng buhay sa kwento or dula. Sila rin ang bumibigkas ng dialogo at nagpapakita ng damdamin. Tanghalan, ito ang lugar kung saan pinapakita o ginaganap ang dula. Direktor, siya ang nagbibigay buhay sa script mula sa pagpapasya sa kaayusan ng tagpuan, ng kasuotan, ng mga katauhan, hanggang sa paraan ng pagganap at pagbigkas ng mga tauhan. Manonood, sila ang sumasaksi sa pagtatanghal ng mga aktor.